Hello guys! Dito kami sa Real Quezon at papunta kami sa Balagbag Falls. Yan kasi may binayaran kami tourism fee, tama ba? Tourism fee ba tawag doon? Yeah, so tayo ng Balagbag Falls. Titingnan namin kung ano meron doon. O nga pala, welcome sa edition ng aking channel, ang Byahe ni D!
Mula sa Glamper Grove Resort, mararating namin ang Balagbag Falls sa loob lamang ng 5 minuto, kaya tara na!
Gulat kayo, no? Andito nga pala kami sa Barangay Malapad, dito sa Real Quezon. At andito tayo sa Balagbag Falls. Titingnan natin kung ano meron dito. Kaya tara, sama na sa biyahe ni D.
Ang Balagbag Falls ay matatagpuan sa Barangay Malapad at isa ito sa mga sikat na waterfalls sa Real. Kilala ito sa kanyang 2 layers na mayroong total height na 50 meters that cascades into the basin about 15 meters in diameter at may lalim ito na 5 meters.
Alright guys, nandito kami sa Balagbag Falls. Kaya siguro Balagbag Falls to kasi yung tubig parang bumabalagbag eh. Pero dapat, hiningal ako. Ingat tayo ng konti kasi yung mga daan dito ay mabato. Ayan. May mga rock formation. Okay. Pero talagang ma-appreciate yung nature dito. Napakaganda. Sana ma-preserve. Sana wag masira at maingatan. Kaya dito, bawal magkalat. Bawal ang makalat dito. Bawal! Akyat tayo.
At alam nyo ba guys, ang Balagbag Falls ay madalas nagiging lugar ng mga shooting ng malalaking pelikula at syempre ng travel vlogs, at ilang beses na din ito na feature sa mga travel documentaries. Kaya pag andito ka, sulitin mo na sapagkat bukod sa malamig na tubig, napaka-presko ng lugar na ito. At dahil sa nagtataasan at naglalakihang mga puno, ang lugar na ito ay malayo sa polusyon. Kaya ang hangin dito ay sariwa at malinis. Kaya sigurado ako kapag narito ka, parang ayaw mo nang umalis. At kung umalis ka man, sigurado rin ako na babalik at babalik ka. Kaya ano pang hinihintay natin? Tara na dito sa Real.
Mula dito sa Barangay Malapad, Real Quezon. Maraming salamat sa pagsama sa aming biyahe. Tandaan, life is too short. Pabayan natin! Paalam!